What's up, madlang people? Ako po si Marie Mar Aw, twenty-seven years old, ang sweet host ng Olongapo City.
Ah, host!
Ah. Si Marimar. Ganda ng pangalan niya, Marimar.
With an E.
Oh, ano? Yeah.
Iba talaga si Marie.
Bakit?
Alin?
Hanggang Mar lang.
Magand... Ah.
Marimar.
Ama.
Oo.
Maganda pangalan niya, Ma.
<laughs> Nag-day off na naman si Kim.
Go, Kim!
Dito lang ako. Maganda pangalan niya, Ma.
Maganda nga, di ba?
Oo.
Marimar.
Mar, aw!
Ow! Ganon. Lalo na kung apelido niya, Rojas, ang ganda niya.
Marimar!
Kasi pala isipan niya, dahil yung sumikat si, si Thalia, Marimar lang naman. Yung si, ano, bakit yung, yung pangalan niya maigsi?
Oo.
Of the sea.
Oo.
Hindi lang nila pinalam, pero Rojas talaga siya. <laughs> Marimar Rojas. Wala ko kasi Marimar Rojas, gano'n na sa pagkumandidato ulit. Marimar Rojas! Diba?
<laughs>
Okay, host ka?
Yes po.
Oo, sa mga pandilig, gano'n.
Hindi!
Host you?
Host! Yung parang ano, sa mga event.
Sa mga event. Event.
Events po, mga team buildings.
Sweet. Bakit sweet? Sweet host.
I feel like I'm sweet. Wow.
Yeah.
<laughs>
Kung kunyari magpa-perform si Kim Chiu, paano mo siya i-intro?
Okay.
All right, let us all welcome.
Ay, ang sweet niya na, ang sweet. Sobrang sweet niyang intro na yan.
Energetic.
As a host, sobrang sweet nung ganung atake, ha?
Sweet.
Siyempre, pesta eh.
Sa intro? Oo, parang trained by the Amy Perry School of Hosting.
Alright! <laughs> Go, go Marimar!
All right, let us all welcome the very beautiful Miss Kim Chiu!
Ah, galing.
Oh, pwede, pwede ah.
Nilambutan niya na yung simula.
Pwede, oh. Yung mga ganyan, yung mga boses na ganyan, mga mahal lang mga speakers yan eh. Yung parang maririnig ng mga tao.
Kasi mag buong buo.
Malinaw.
Yes.
Mahal ng speaker.
<laughs>
Alam mo ba, alam mo ba si Marimar, ang, ang ex niya speaker? <laughs> Mahal ng speaker.
Bakit?
Speaker of the house pa. <laughs> Kongresista yung jowa niya. Taga saan ka?
Olongapo po.
Olo, Olonga po.
Alongga po. Yeah.
Yes. May pick-up line ka ba para kay Drich?
Yes po. Hi, Drich. Um, Sergio ka ba?
Bakit?
Kasi seseryosohin kita habang buhay.
Oh.
Oy!
Ay,
Yan ang inaantay
Galing. Kasi nga, Marimar.
ganda.
niya.
Paano ka?
Marimar at Sir.
Hi, Drich. Si Sergio ka ba?
Oh, bakit?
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 Si Pilgoso kasi ito. Malit na bagay? Ikaw naman.
Nabig, kunyari lang nabigla ako, pero alam ko naman. <laughs> Alam ko naman na ibabato mo sa akin yun.
Aray, ang sakit!
<laughs> Oh, wow. Hindi kita inaano, ha?
Inano niya, bash nyo nga to.
<laughs>
Mag-away. Searching number three.
Oh, para sabay-sabay.
Searching number three, reveal!